Mga kabanonong, welcome po muli sa ating channel. Uh, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi po. Nasa mga kalim ng daigdig. Ayan. Ngayon, ako, andito po tayo ngayon, nasa aking taniman. Nakikita nyo naman po, ayan. At uh, hulaan nyo ang ating gagawin ngayon. <laughs> Tayo po ay mag-update na ay ating ayusin po ang ating taniman para po meron po silang paggagapangan. Uh, dahil sa malapit na rin pong medyo lumaki ang ating mga tanim, tulad nitong alugbati at nung uh, meron po tayong ampalaya. Ayan. Natin umpisahan, eh, kung hindi pa po kayo naka-subscribe sa aking channel, eh, pakisubscribe at uh, pakipindot na lang po ng icon bell para updated po kayo sa aking mga video. Ating mga gagamitin, mga uh, kabanonong, uh, siyempre, ating mga bakal na ating ilalagay dyan. Uh, kinuha ko po yan doon sa aming site na siyempre mga scrap na po yan. At saka meron po tayo yung alambre na pang ating panali. Uh, meron din po tayo martilyo para po sa pampukpok po natin, pang, pangbaon ng bakal sa lupa. At siyempre meron po tayong pamutol. Tawag po nito ay nepis. Yan. At siyempre meron po tayong gloves uh, para po hindi masira ang ating mga daliri na maganda. <laughs>
Sana all.
Umpisahan ang ating pag-aayos sa ating taniman, eh, ating po munang sulyapan ang aking mga tanim. Ayan, aking mga tanim. So, ano po yan, mga alugbati. Yan. Meron po tayong ano, ayan, kamatis. Yung unang kamatis ko namatay na po dahil sa yung nakaraang medyo lumakas yung hangin, eh, nabalik po yung sanga. Kaya namatay po yung isang malaking kamatis ko. Ayan. Ayan po yung ibang mga kamatis. Ayan. Eh, meron din po yan. Ayan. Dito ay kamatis. At meron po tayong ampalaya. Ayan. Ayan po yung ating paghahandaan. Kasi pag medyo tumaas na yan, ay kailangan na po ng merong paggagapangan. Itinanim po kung ano yung bili ko ng pechay. Alam po eh, parang hindi po yata siya ganong ano dito yung sa pagtubo. Ini, pangalawang tanim ko na po yan. Yun po yung mga binibili kong pechay, tapos si pinuputol ko yung dulo, tinatanim ko po dyan. Kaya lang po yun, talagang hindi lang po talaga siya nabuhay. Hindi lang po natin alam, ha. Ayan, dito rin po banda. Ayan, meron po tayong ayan, sibuyas. Ayan. Marami rin po dito ano, yung kamatis, ayan. Kamatis ay kamatis pa. Ayan, kamatis niyan at ang alugbati. Dito po banda eh may, naku. Dito po banda eh may tinanim po akong ano, ah, uh, ampalaya, kaya lang po hindi pa po siya tumutubo.
Ayan. Ito po yung tinanim ko, mga dalawang linggo na rin po ito, ang ating kangkong. Ayan. Yung kangkong na po yan, eh, binili po natin nang pumunta po tayo ng Sarawat Supermarket. At yung, siyempre, yung dulo niya, yan ang tinanim po natin. Ayan, medyo malalago na rin po siya. Ayan, ha? Pero po rito, kaya ilang dito po nabuhay yung ano, yung talbos kamote. Hindi ko lang po alam kung bakit di nabuhay. Pero meron ako dito, ayan, meron dito, may natira po rito, ayan, talbos ng kamote. Dito banda siya. <laughs> Ah, kahit pa paano, meron siya natirang isang ano. Ayan. Ayan muna mga idol, at atin ang uumpisahan ang ating project. Ayan. Atin ang umpisahan mga kabanonong dahil medyo umiinit na po. Ah, ano sa totoo lang po eh, alas siyete trenta pa lang po rito. Pero siyempre nasa ibang lugar po tayo na medyo maano rin po ang init. Kaya umpisa na natin, mahirap po kasi mag-ano po tayo pag inabot tayo ng bandang alas diyes. Pero okay lang, sanay naman po tayo kasi nasa initan naman po yung ating trabaho. Nasa right, uh, site factory po tayo. Ano muna mga idol, ha, panoorin nyo ako ating tatapusin na project. Ah, magsusuot po muna tayo, ha? Ito may pamutol. Ito nga pala yung nakaraan na nilagay ko. Yung isang linggo po yan. Kaya po nilagyan ng plastic para po hindi po ta, hindi po makasugat yan kasi siyempre matalim po yung dulo niya. Kaya nilagyan po na, nilagyan ko po ng plastic para po sa safety ng uh, sa, sa atin na rin at sa ating mga kasabahan na, na naririto sa accommodation na ito. Ay, wow! Uh, it's my friend, uh, Pakistan and India.
India,
India, India, and Pakistan. Friend me, Sadiq, Sadiq.
maganda umaga din. Maganda umaga din.
Ay, magandang umaga, magandang umaga raw.
Umaga raw.
Ako na mag-Tagalog.
Tagalog na masara masara.
Lagyan po natin ng brace para hindi po siya hindi po siya gumalaw-galaw. Uh, uh, kung sakaling humangin man, eh, naka-steady po siya. Hindi siya gaano gaga, mabubuwal.
ماشاءالله ماشاءالله غریب ښه دی وایه لکه کورونا خو نه راځي، داسې جمعې به دی دا چلې دا صحیح ده. بیا به جوړې رش مش دی ملاو شي. مور او پلار نه خبرېږي، لږ مې ورته کړي او ښه دي، ګډ دي.
Kaya hindi na po siya mabuwal. Ah. Hello mga kabanonong, ito na po yung ating finished project. Ah, medyo inabot na po tayo ng init. <laughs> Ito po yung uh, pinagdugtong-dugtong ko na po kasi siyempre wala naman po tayo makakuha ang isang mahap, uh, ating kaibigan. Ayan. Hi! <laughs> Ah, wala po tayo makakuha ang mahabang isang buong ganyan kasi alam niyo naman siyempre mga scrap lang po yan at hindi po tayo pwede kumuha ng mahaba. Kaya uh, pinagdugtong-dugtong na lang po natin. Ayan. Medyo kinapos lang po tayo, hindi na po natin nalagyan dito. Pero sa susunod po, eh, lalagyan na lang po natin yan. At ako po'y magliligpit na, nakita niyo naman po, napakaraming kalat. Yan, ang ating mga pinagputulan ng wire at yung mga sobra po nating bakal na may iksi. Ah, hindi naman po natin yan pwedeng iwanan ng basta-basta dito. Ayan, ha. Ayan, ha. Ayun, daming kalat. Okay lang yan. Ah, nga pala, at ako'y magluluto na rin dahil siyempre nagutom po tayo at magluluto tayo ng nilagang karne ng baka. Ayan mga kabanonong, ah, medyo inabot na po tayo ng init. Ayan, alas diyes na po. At ito na po yung ating finished project. <laughs> Yan. Dahil wala po tayong bakal na talaga sakto rito, kaya yung kinuha po natin ay mga siyempre alam niyo naman po, scrap lang po yan. Hindi naman po natin tayo kung pwede kumuha ng isang buong mahaba niyan. Kaya pinagdugtong-dugtong na lang po natin. Ayan na, kita nyo naman po. Ayan. At kung napapansin nyo dito ay medyo makipot kasi nga po alam nyo naman po, corner ito. Kaya hindi po pwedeng medyo, medyo malapad kasi medyo delikado na rin po sa mga ating mga co-workers. At yun na rin napapansin na meron po siyang mga plastic. Siyempre tulad ng sinabi ko nung una, uh, naalala din po natin ang kapakanan ng ating mga co-workers. Yan. Kaya nilagyan po natin yan for safety. Uh, sakali man mabunggo sila, hindi naman po sila masyadong maano. Ah, siyempre, mahirap naman po makadisgrasya tayo. Uh, malaking kaanuin po yan. Ito okay na naman po ito kasi nasa nasa baba naman po siya, hindi na po siya lang. Basta importante lang po yung mga sa taas. Ah, tulad niya, yung mga corner kasi nagsasampay po dyan. Yan. Ang ito na lang mga kabanonong, at ko po yung muling po nagpapasalamat sa lahat po ng inyong mga suporta sa akin mga ina-upload na video. Sana po huwag kayo magsawa mag-suporta o panoorin ang aking mga ina-upload na video. Ang tita na po muli mga kabanonong, at ako po yung maglilinis na. Kita niyo naman po sa, sa dami ng aking kalat. Kailangan din pong iligpit ito. Hindi na po natin pwedeng pabayaan na lang ito. Mapapagalitan po tayo ng ano. Bago nga po pala ako nagtanim dyan, eh, pinalam ko po yan sa campus ko po dito sa accommodation natin. Pumayag naman po siya, kaya tinuloy-tuloy na natin. Ay, ang atid na lang mga kabanonong. Ah, God bless po sa inyong lahat. Salamat pong muli at ingat!